Para sa G M A Integrated News, June Veneracion, nakatutok twenty-four Oras.
Isang malayang bukas para sa ating lahat. Ako po si Attorney Sonny Matula, dating newsboy sa Butuan City, naging obrero sa Agusan, ngayon ay obrero na naging abogado, abogado ng mga manggagawa, mga magsasaka at maliliit na tao sa ating lipunan. Isusulong ko po ang regular na trabaho, tuldukan ang Indo. Regular na trabaho mula sa pagpapabilis ng ating Agrarian Reform Program para sa modernisasyon ng, modernisasyon ng ating agrikultura, para sa ating national industrialization. Ang mga manggagawa ay dapat huwag matakot sa kapangyarihan. Dapat iluklok ng manggagawa sa Senado ang boses at ng ang kanilang representante bilang senador. Ito po si Attorney Sonny Matula, number forty-seven sa inyong balota. Magandang hapon ulit, mga kasama. Ang isang solusyon dyan ay dapat i-nationalize na natin yung ating minimum wage para hindi mamagnet ang Metro Manila na dito maraming mga manggagawa. So kung pantay-pantay ang sahod, yung ating mga manggagawa ay hindi dito pupunta sa Metro Manila sapagkat pare-pareho naman ang sahod. Ang isa pa, direkta doon sa question tungkol dito sa L R T, kinakailangan natin na bigyan ng emergency power ang presidente para bumili ng bagong mga bagon. Kasi sa oras ng uh, rush hour ay talaga sardinas. Isa ako sa mga uh, kliyente ng L R T na sumasakay dyan. Kaya dapat bigyan ng presidente ng kapangyarihan na ma-exempt sa mga bidding yan. Tapos bibigyan din natin yung ating gobyerno, huwag natin na dito i-concentrate sa Metro Manila. Pwede ba yung ating Malacanang o ang central government natin, ilagay na natin sa Clark? Kinakailangan ng batas dyan at yun ay ating gagawin. Yung mga eskwelahan, dapat sa labas ng Metro Manila. Siguro naman ay ating mabigyan ng kalug. Okay, magandang hapon ulit mga kasama. Ako po'y nagtuturo ng labor law sa tatlong universidad at nakitang-kita ko kung paano ang problema sa ating batas sa Endo. Kami po ay nagsusulong sa Federation of Free Workers na labanan ang Endo at kasama kayong nagkaisa, Labor Coalition. At mayroon kaming proposal na pinasa na sa House of Representatives, subalit tatlong taon na hindi pa pinasa sa Senado, yung Senate Bill one eight two six, Strengthening the Right to Security of Tenure and End of Endo Act. Dapat ang isa ditong babaguhin yung penalty sa batas, sapagkat sa kasalukuyang batas, Article two hundred eighty-eight ng Labor Code, ang penalty ay one thousand lamang hanggang ten thousand pesos. Kung one thousand ang mga workers mo na nasa labor-only contracting, piso-piso lang ang penalty. Kaya dapat baguhin natin ang batas yan para maging deterrent Sa mga employer na mag-engage sa labor-only contracting ng five five five. Napakagandang uh, tanong ng ating kapatid ano, mula sa Saint Paul. Uh, thirty, thirty years ago, ang inyong lingkod ay leader ng mga estudyante sa Mindanao State University. At kami ay hindi lamang nag-confine sa Mindanao State University, kami ay pumunta sa mga magsasaka sa Lalakapatagan, sa Federation of Free Farmers, at tumulong kami sa pag-oorganisa ng mga magsasaka. Tumulong din kami sa pag-organisa ng Federation of Free Workers sa Iligan City, kasama na dyan yung National Steel Corporation at iba pang mga kompanya sa Iligan. Nang ako'y uh, nagtatrabaho sa Institute of Social Order sa Ateneo, ang mga kabataan ay binigyan din namin ng malaking papel para tumulong sa mga basic sector sa ating lipunan. At nung nasa Federation of Free Workers kami, marami kaming hinubog ng mga leader. Yung mga pangulo ngayon ng aming mga union ay galing sa mga kabataan. Kaya yun ay tuloy-tuloy nating suportahan na ang mga kabataan ang mangunguna sa ating bayan. Ang kontraktualisasyon at abusadong labor-only contracting at abusadong five five five. Dapat uh, ang gobyerno ay magbibigay ng pondo sa S S S. Pabor ako pero sa pamamagitan ng Constitutional Convention. Uh, yung ating Federation of Free Workers ay noon pa man hanggang ngayon ay isinusulong yung federal structure of government. Ayoko po kasi yung magaling na opisyal ay pwedeng mag-abuso rin yan. Sang-ayon ako pagkontra sa drug pero ayaw ko ng patayan. Ang pulis ay to serve and to protect, not to kill and destroy. Ang mga workers ay dapat protektahan. Kung illegal sila dito sa Pilipinas, dapat iproseso sila. Ako po ay ayaw ko yung excise tax sa petrolyo, sa diesel at gasolina. Alyado ako sa mga manggagawa. Kung ang uh, administrasyon ay pabor sa manggagawa, susunod. Ang kampanya against kontraktualisasyon ay nakatulong pero hindi pa enough para malutas ang problema ng kontraktualisasyon. At uh, yan ay dapat hindi i-regulate. Ang tiyaga at hindi pagsusurrender sa anumang laban. forty-two milyones ang mga manggagawang Pilipino. Walang representasyon sa Senado. Sa kasalukuyan, ang inyong lingkod ay nagsusulong ng regular na trabaho, tuldukan ang Indo, pambansang sahod, hindi regional wages. Palakasin natin ang ating social security. Ang mga manggagawang nag-organisa ng union ay dapat protektahan sa kanilang mga karapatan. Ang mga manggagawa ngayon ay huwag dapat matakot sa kapangyarihan. Ang manggagawa dapat ang humawak sa kapangyarihan. Walang tunay na makapagsalita para sa mga manggagawa, para sa mga magsasaka, kung hindi ang mga taong nanggagaling sa kanilang hanay. Manggagawa naman ang ating ilagay sa Senado sa darating na Mayo.
Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.